Ang kahirapan ay hindi natutugunan ng kayamanan. Ito ay masusolusyonan ng walang hanggang pag-asa. Kapag ang sino man ay nilalait o minamaliit ang iyong pagkatao, huwag mo itong pepersonalin dahil wala naman itong masasabi sa iyo, ngunit sa kanila ay marami. Sapagkat maraming mga tao ang kinakailangan pantapakan ng iba para lang magmukha silang mataas. Lumayo ka sa mga taong hinahamak ang iyong mga pangarap, sa halip gawin mong motibasyon ang mga iyon para magtagumpay ka. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang isinilang sa karangyaan at kayamanan, ngunit lumaki sa kahirapan. Hinamak at nilait sa mga ambisyong tinututulan ng sarili niyang laman. Nagdala ng maraming pasanin at naging sandigan ng pamilya para manatiling lumalaban sa buhay. Ang kwento ng mga pasakit, pagsisikap at tagumpay ni Mona Lisa, ang kauna-unahang nagpakita ng kaseksihan sa kasaysayan ng pinilakang tabing. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Isinilang bilang si Gloria Lerma Yatco sa totoong buhay. Siya ay nakilala din nating lahat sa mga pangalang Flor de Lis at Mona Lisa sa harapan ng kamera. Isang magaling na aktres simula noong dekada 30 at 40. Si Gloria ay ipinanganak noong ika-22 ng Hunyo taong 1922 at tubo sa pusod ng Tondo sa Maynila. Si Gloria ay isinilang mula sa mayamang pamilya at siya ay pandalawa sa walong magkakapatid. Ngunit kabaliktaran nito ang kanyang naging kapalaran. Siya ay lumaking naghihirap at naging sandigan ng kanyang mga mag-iina para mabuhay. Nangyari ang lahat ng ito ng mga bata pa sila dahil ang kanilang tatay noon ay sobrang babaero na dumating pa sa puntong naubos nito ang kalahat-lahatan sa kanilang kabuhayan para lang masuportahan ang kanyang mga bisyo na minsan ay talagang nakakaabot pa sa iba't ibang bansa para lang sa kanyang pansariling kaligayahan. Para makaiwas sa mga kontrobersya at kahihiyan ng pamilya, 7 taon si Gloria noon nang sila ay lumipat sa Amerika upang doon na lang manirahan. Ngunit ang kapalaran ay talagang mapaglaro kung minsan. Dahil habang sila ay nandun, naganap naman ang tinaguriang The Great Depression. Panahon ito kung kailan naghirap ng husto ang mga tao sa buong kasaysayan ng Amerika dahil sa kawalan ng mga trabaho at sa paglaganap ng taggutom. Doon pa lang sobrang pagtitiis na ang nararanasan ng magkakapatid ni na Gloria at namimitas lang sila ng mga prutas at naghahanap buhay ng kahit na ano may makain lang.
Nakapag-aral pa siya doon ng sandaling panahon at minsan ang nangarap makapasok sa isang medical school. Pero ang lahat ng iyon ay naging isang pangarap na lamang dahil noong 7 taon nila sa Amerika, ang kanyang nanay ay hindi na nakatiis pa at tuluyan na niyang hiniwalayan ang kanyang asawa. Pagkatapos nilang mag-divorce, umuwi na sila kasama ang magkakapatid ni na Gloria pabalik dito sa Pilipinas. 15 anyos siya noong mga panahon na yun at umuwing di malaman kung ano ang kanilang ikabubuhay dito sa bansa. Maagang dinala ni Gloria ang responsibilidad na naiwan ng kanyang tatay sa kanila. Nagtrabaho siya ng kung ano-ano dahil siya ang naging breadwinner ng pamilya, gayong maliit pa ang kanyang mga kapatid. Bagamat siya ay unang lumabas sa pelikulang Bago Lumubog ang Araw noong taong 1930, iyon naman ay sandaling minuto lamang bilang extra. Ang kanyang lola na isa ring artista noon ang naging tulay niya para pasukin na rin ang showbiz. Dinala siya ng kanyang lola sa studio ng exotic film at himalang nakapasa sa audition. Ito ay sa kabila ng pangungutya sa kanya ng kanyang mga kapatid mismo dahil ang tingin nila kay Gloria ay hindi ito nababagay sa pag-aartista dahil hindi naman ito kagandahan at tinutukso pa nilang ugly duckling. Hindi ito pinansin ni Gloria dahil sa tindi ng kanyang paghahangad na makatulong sa pamilya. At nang siya ay matanggap na, gumamit siya ng screen name na Flor de Lis. Una niyang nilabasan ang pelikulang Ang Pagbabalik noong taong 1937. Walang Pangalan, Sanggumay, Bukang Liwayway at ilan pa noong sumunod na taong 1938. Si Flor de Lis ay hindi namimili ng karakter na gagampanan. Kalimitan siya ay ginagawang kontrabida dahil sa kanyang mistisang kutis at matatalas na titig na wala namang problema sa kanya. Taong 1939, pagkalipas ng ilang mga pelikula, nang dumating ang magandang break sa kanyang karera. Si Flor de Lis ay naipareha kay Eli Ramos kasama ang kabilang pares din na sina Mila del Sol at Fernandoe Poe Sr. Ang pelikula nilang Giliw Ko ang pinakatumatak ng husto sa kanyang naging karera. Dahil sa pelikulang ito, si Flor de Lis ay naitala sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino bilang kauna-unahang aktres na nagsuot ng bathing suit at nagpakita ng kaseksihan ng katawan dahil noong mga panahon na yun ay hindi pa ganong katanggap-tanggap ang ganong mga bagay dahil masyado pang konserbatibo ang mga kababaihan kaya't nagiging kontrobersya kahit ang pagsusuot lang ng bathing suit. Nagpatuloy pa sa paggawa ng pangalan si Flor de Lis at nakapareha na rin niya ang iba't iba pang mga sikat na leading man noon para sa iba't ibang mga pelikula. Naging magandang simula naman iyon para matulungan niya ang kanyang naghihirap na pamilya. Hindi tinatanggap ni Flor de Lis ang kanyang sahod dahil kalimitan ito ay tseke at pinipirmahan lamang niya at pagkatapos ay ibinibigay ng lahat sa kanyang nanay nang hindi man lang bumabawas kahit na kapiraso. Hindi rin siya nahilig sa paggimik kasama ang mga kaibigan.
Nagpatuloy siya sa magandang simula nang pumasok ang dekada 40 at nakapareha niya si Fernando Poe Sr. sa pelikulang Prinsesa Urduja at ilang pa mga pelikula gaya ng Palaris. Taong 1940 nang magpalit siya ng screen name mula sa pangalang Flor de Lis patungong Mona Lisa. Ito ay dahil sa pakiusap ng isang producer na si Eduardo Castro dahil nalaman niya na ang naunang pangalan ay may katumbas na salitang may kinalaman sa prostitusyon sa bansang Pransya. Sa biglaang pagputok ng digmaan dito sa bansa, pansamantala ding naudlot ang tagumpay ni Mona Lisa dahil na rin sa pagkamatay ng industriya ng pelikulang Pilipino. Pero sa kanyang pagbabalik pagkatapos ng digmaan, lalo pang kuminang ang bituin na si Mona Lisa at katuwang si Teddy Benavides ay nag-top build kaagad ang kanilang pelikulang Kalbaryo ng Isang Ina noong taong 1946. Sa mga panahong ito, karamihan sa ginagawang pelikula ni Mona Lisa ay hango sa maaksyon at drama sa tunay na buhay ng mga taong naging bahagi ng katatapos lang na digmaan. Katuwang ang malalaking pangalan, ginawa nila ang mga pelikulang Intramuros, The Rape of a City, Bisig ng Batas, Pag-ibig at Patalim, Sunset Over Corregidor, Krus ng Digma, Siyudad sa Ilalim ng Lupa, Sundalong Talahib, Dugo ng Bataan, at napakarami pang iba na kahalintulad nito hanggang sa unang bahagi ng dekada 50. Ang Blood of Bataan noong taong 1953, ang kanya na sanang huling pelikulang ginawa dahil pagkatapos nun ay maaga siyang nagretiro sa showbiz. Ito ay sa kasagsagan ng kanyang kasikatan. Siya ay nagpakasal kay Abelardo Ginto at nagkaroon ng apat na anak. Namuhay na lang sila ng pribado at simple nang malayo sa spotlight at sa kamera. Ngunit ang kasabihang minsang isang artista ay mananatiling artista magpakailanman ay talaga namang may katotohanan. Pagkalipas ng 22 taon sa pribadong buhay, dekada 70 na ng si Mona Lisa ay mapapayag muli ni Direk Joey Gosengpiao na magbalik sa pag-arte dahil na rin sa kapipilit ng iba pang mga kasamahan sa showbiz. Sa mga panahong iyon, mas naging matamis ang kanyang pagbabalik sa lona sa ikalawang pagkakataon. Dahil hindi lang basta tagumpay ang tinamasa ni Mona Lisa. Sunod-sunod na mga karangalan at pagkilala pa ang nadagdag sa kanyang mga achievements at muling nagpatuloy ang kanyang pamamayagpag. Tinanghal siyang Best Supporting Actress sa pelikulang Insiang noong taong 1976 mula sa PAMAS at Gawad Urian Awards. Best Supporting Actress muli ng sumunod na taon 1977 mula naman sa Metro Manila Film Festival. Nominado sa Best Actress noong 1983 sa pelikulang Cain at Abel at muling naulit noong 1984 sa Bayan Ko, Kapit sa Patalim, pelikula naman ni Direk Lino Brocka.
Bagamat kalimitan ay supporting actress na lang ang ginagampanan ni Mona Lisa sa mga panahong iyon dahil na rin sa kanyang tumatandang edad, hindi naman matatawaran ang paghanga sa kanya ng buong industriya. Dahil ayon sa karamihan niyang nakakasama, hindi na kailangan pang ipakita o bigkasin ni Mona Lisa ang kanyang mga dialogue para ipakita kung gaano siya kagaling. Ang ekspresyon lang ng mukha niya ay sapat na para hangaan siya ng lahat. Nagpatuloy si Mona Lisa sa paggawa ng ilan pang mga pelikula noong buong dekada 90 hanggang kalagitnaan ng taong 2000. Napapasama din siya sa mga soap opera nang mauso ito sa mga telebisyon. Taong 1999, nang gawaran siya ng Gawad Urian for Life Achievement Award at noong 2005 para sa Lifetime Achievement for Gawad Lino Brocka Award. Ang Kamiling Story noong ding 2005 ang kanyang naging huling role na ginampanan sa pelikula. Dahil si Mona Lisa ay talagang nasa takip silim na ng kanyang buhay na mga panahon na yun. Sa kanyang ika-91 kaarawan noong taong 2013, ang kanyang talambuhay ay pinaimortal ng isang aklat na nilimbag ng ABS-CBN Publishing. Ito ay hango sa kanyang naging kasaysayan, paghihirap at tagumpay na 7 taong ginawa bago matapos ng kanyang apo na singer-actress na si Celine Beatrice Pabi. 2016 nang si Lola Mona Lisa ay madiagnose ng Alzheimer's disease at pagkalipas ng 3 taon pa, ika-25 ng Agosto taong 2019, siya ay mapayapang namayapa sa kanyang bahay sa Maynila. Si Lola Mona Lisa ay hindi nakaranas ng paghihirap, hindi na lang siya basta nagising pa. Si Gloria Lerma Yatco o si Flor de Lis o si Mona Lisa na kauna-unahang aktres na nag-bathing suit sa harapan ng kamera ay pumanaw sa edad na 97 taong gulang. Ang kahirapan ay hindi matutugunan ng kayamanan. Ito ay masusolusyonan ng walang hanggang pag-asa. Kapag ang sino man ay nilalait o minamaliit ang iyong pagkatao, huwag mo itong pepersonalin dahil wala naman itong masasabi sa iyo, ngunit sa kanila ay marami. Lumayo ka sa mga taong hinahamak ang iyong mga pangarap, sa halip gawin mong motibasyon ang mga yun para magtagumpay ka. Ikaw kaibigan, ikaw ba'y uhaw din sa tagumpay mula sa mga hirap na iyong pinagdaraanan? Paano mo ibinabahagi sa lahat ang mga ito? Ikaw ba'y isang tagak na nakadapo sa likod at umaastang mataas pa sa kalabaw? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli!